Kadalasan kong nababasa sa mga comment ng mga Duterte D D S supporters kapag may mga report na may nagawa si B B M, galit na galit sila. Sinasabi nila fake daw. Saang lupalop pa kayo ng Pilipinas nakatira, ha? Saang lupalop kayo nakatira sa Pilipinas, bakit hindi niyo alam na maraming nagawa si B B M? Isa na yung love bus, tinatawanan ninyo. Yung twenty kilos na bigas, tinatawanan ninyo. Na hindi totoo. Kung ano pang mga nagawa ni Marcos, lalo na yung corruption na yan, na siya naman na nag-open yan, sabihin niyo drama lang. Ano ba talagang gusto niyo mga D D S? Gusto niyo ba ng katahimikan ng Pilipinas o gusto niyo ng kaguluhan? Kasi kung tutuusin, kayo yung magugulo dyan sa Pilipinas. Ako dati, kami dati, marami naman kami nung si Duterte ang presidente. Ako hindi ako mga ka-Duterte dati, pero nung siya naging presidente, suporta rin ako sa kanya. Galit na galit pa nga ako dati kay Leni Robredo saka kay ano eh, kay Trillanes eh, kasi nga tinitira niya lagi si Duterte, eh, lalo na si Leni na hindi sumusuporta kay Duterte dati. Tapos ngayon, siyempre si Bongbong naman ang presidente, di sa kanya naman tayo susuporta kasi siya ang presidente. Pag nagrereklamo tayo ng nagrereklamo, hindi ano gaganda yung Pilipinas. Tapos ngayon naman, mas malala pa pala yung ginawa ng Vice Presidente natin si Inday Lustay, si Sara. Kasi lalo lang siyang travel siya ng travel, tapos puro naman pangangampanya ng maagang ginawa niya. two thousand twenty-eight pa ang presidential election, pero pangangampanya na ng pangangampanya ang ginawa niya. Kung ano yung ginagawa ni Leni dati sa panahon ng tatay ni ano, mas malala pa ngayon ang ginawa ni Inday Lustay sa panahon ni, ni B B M. Mabuti pa si ano dati, si Leni, hindi masyadong ma-, maingay, hindi masyadong galit na galit kay Duterte. Kasi pinupo, pag may magandang gawa ang Duterte dati, pinapanigan din naman ni Leni. Pero ito ngayon si Inday Lustay, talagang wala itong nakikitang tama sa ano. Wala nakikitang tama sa ginawa ng presidente kasi ang gusto nila sila lang yung tama. Ang gusto nila matanggal si B B M sa pagka-presidente at siyang uupo. Para saan? Kaya nga sasabihin nila bangag yan si B B M, pero tingnan mo naman yung mga Duterte. Mas mukha pang adik.